Sobrang close friend ko talaga si Maey. At yung friendship namin, sobrang lalim. Talagang tipong mapagsasabihan mo siya ng mga sekreto mo sa buhay. Siya din, ganun. Pag may problema sa love life, siya yun.
Hindi ko alam kung saan aabutin yung naging success namin, magkaibang level man. Pero nagtagumpay talaga kami.
Ako po si Rhea Santos. Buksan natin ang ating mga puso at isipan sa mga personal na magbabahagi ng kanilang mga kwento ng tagumpay, kabiguan at pagkamulat dito lang sa Tunay na Buhay. Ilang taon na silang lumalabas sa telebisyon bilang mga extra, sidekick o segment hosts. Pero ngayon, matapos silang sumali sa hit reality show na Survivor Philippines, sila'y naging instant celebrities. Samahan natin sina Maey at Amazing Betong nakakatanghalang bilang Sole Survivor sa pagbabalik tanaw sa mga nakakatuwang kwento ng kanilang buhay.
Betong! Congratulations, Betong! Bagong Sole Survivor!
Si Albert Sumaya Junior o Betong for short, ang itinanghal na Sole Survivor sa Survivor Philippines Celebrity Showdown.
Attorney Felipe Gozon will now award Betong.
Noong nakaraang Biyernes, sa Season four finale ng number one reality show sa bansa, nakamit ni Betong ang three million cash prize.
Our winner!
Sa iba't ibang social networking sites, nagtrending at sinubaybayan ng fans ang pakikibaka ni Betong. Ang Twitter account ni Betong dinumog ng libo-libong followers. Maging ang Facebook page niya ay patunay na instant celebrity na si Betong.
Salamat. Thank you, thank you. Salamat po.
Okay, kidnapin na kita.
Opo, okay na. Hindi na, naku, Ma'am Rhea.
<laughs> Iba na ngayon, ha?
Opo, si... <laughs> Sige, sir.
Ah, sige.
One, two.
<laughs>
Yan. Thank you, thank you. Salamat.
Ay, ah, shoot lang ho kami, ha?
Hello, hi, hi. Morning. Kamusta na?
Kailan ka huling nandito, Betong?
Ah, nung New Year.
Sa Antipolo? New Year.
Hello po. Hi. Salamat po. Salamat.
So, simula yung nag-Survivor ka nanalo, first time, parang first time mo talaga makatuntong uli.
<laughs> Mm, first time. Ito, oo talaga first time. Morning po, morning po.
Nandito tayo sa munisipyo ng Antipolo.
Ay!
Kita niyo naman, pinagkakaguluhan ng tao itong si Betong dahil siya nga yung nanalo nga Sole Survivor.
Pati likod. <laughs> Ayan na, oh, si Jonathan. Kaklase ko po ng high school.
Talaga?
Oh, ayan! Kaklase ko rin ng high school.
Klase din. O, ayan, go, go, go. Ano bang klaseng tao si Betong?
Si Casey yung si Betong. Mababang tao lang po siya. Hindi naman sa mababa yung loob talaga niya.
Mm.
Yung tawag sa kanyang puso ng isla, mismo siya po talaga yun.
Nandito tayo sa opisina ni Mayor, no, dahil bibigyan ng parangal si Betong ngayong araw na ito.
Correct. Malaking karangalan po na ang ating uh, number one survivor is from Antipolo.
Ah.
Okay. Magkamukha tayo, no?
Oo nga po eh.
<laughs>
Wala na akong tatay, hindi pwede ho ba kayo?
Ay, ganun ba?
Pwede, pwede. <laughs>
Sinamahan din namin si Betong sa kanyang pagbisita sa San Isidro Elementary School. Dito siya nag-aral at naging teacher pa ang kanyang mommy Virginia.
Wow, grabe mga bata.
Wow! Ay nako, talagang grabe yung hiyawan dito sa eskwelahan ni Betong.
Yes, ma'am. Yes.
Ma'am, anong pakiramdam? Tingnan niyo naman, pagpasok pa lang ng anak niyo, grabe hiyawan, parang politiko.
Medyo, eh, hindi ko muna inaasahan na ganito eh. Na si ma'am nga, hindi nga ako nakakaano sa kanya dahil sa office lang siya. Ngayon, sabihin, proud din ako dahil dito siya isang biglaan na lang na hindi inaasahan na naging sole survivor.
Yung basta na yan, dadalhin ko, dadalhin ko taga ko sa Boracay.
Yes.
Hindi pa kasi siya nakakasakay ng eroplano.
<laughs> Gusto gusto ko.
Never pa siya nakasakay ng eroplano. So,
Ayun, hindi naman inaasahan na ganito.
so dadalhin ko sa Boracay na yung promise.
Ayun.
Yeah.